Ah, mobile din.
Mobile din.
Uh, lalawigan ng Nueva Ecija kasama sa unang batch ng tumanggap ng Bagong Pilipinas Mobile Clinics mula sa D O H at uh, kay uh, First Lady Liza Araneta Marcos. Aba, aba. Kasama ang lalawigan ng Nueva Ecija sa unang batch ng tumanggap ng Bagong uh, Pilipinas Mobile Clinic kamakailan. Kabilang ito sa pitong bagong uh, mobile clinics na ipinagkaloob sa gitnang Luzon mula sa Department of Health o D O H. Sa ilalim yan ng Lab for All program ni First Lady Liza Araneta Marcos. Ginanap ang turnover ceremony sa Provincial Capitol ng Pampanga na pinangunahan ni uh, D O H Assistant Secretary Paulo S. Teston. Dumalo din sa seremonya ang unang ginang kung saan sinabi nito na walumpu't dalawang mobile clinics ang nakatakdang ipamahagi sa lahat ng lalawigan ng Pilipinas ngayong Hulyo bago ang uh, State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos sa Hulyo twenty-two. Inanunsyo din ng unang ginang na bago matapos ang taong twenty twenty-five, si President Marcos sa pamamagitan ng D O H ay makapagpapamahagi na rin ng mga mobile clinics sa nasa isang libo at limandaang munisipalidad sa buong bansa. Ang mga nasabing mobile clinics ay uh, mga Toyota Coasters na uh, inayos upang malagyan ng mga kagamitang pangmedikal gaya ng uh, digital x-ray, E C G, ultrasound at blood screening. Kasama ni Nueva Ecija Governor Aurelio Oyie Umali, ang anim pang gobernador sa, lalaw- sa mga lalawigan sa Central Luzon na tinanggap ang mga ipinagkaloob na mobile clinics. Layunin ng uh, uh, proyektong ito na mapalawig ang access sa serbisyong medikal ang lahat ng mga Pilipino, lalo na ang mga nasa malalayong lalawigan. Nais din nito na mapalakas ang mga local health programs ng mga L G Us.
Hmm.
Hmm. Saan kaya nakakarating na, no? Mobile na kaya yung clinic? <laughs> Mobile clinic na yan. Uh, para sa kaalaman ng lahat, June twenty-five yan, itinurn over noong doon sa provincial capital.
Saan ginawa yung turnover?
Provincial capital ng Pampanga.
Ah, kaya nagpunta doon yung mga governor.
Oh. Kaya nandun sila Governor uh, uh, Pineda, si Governor uh, Fernando, no?
Hindi, ah, oo. O, sino yung mga governor na?
Uh, sa Bataan, an, si Sir uh, si Governor Jose Enrique ba yun?
Jose Enrique Garcia.
Jose Enrique Garcia the third. Uh, si Pampanga Governor Dennis Pineda.
Kapatid ni Susan Pineda ba yun?
Ah, Pineda.
O asawa?
Hindi ah, anak ni dating Governor Pineda.
Ay, si Susan, yung vice governor.
Lilia.
Si Lilia pala yun. <laughs> Ay, sorry.
Lilia yon.
Lilia pala yun, yung vice governor.
Susan is, uh, Yap ay dito sa Tarlac.
Yap. <laughs> Sorry. Uh, Susan Yap, dito nga pala sa Tarlac. Tapos, uh, yung governor din ng Aurora nandun. Um, si, uh, ay!
Ay, ay, ay.
Oy, nawalan na po ng kuryente. Meron pa.
Meron pa, yan oh.
Ayan. Oy, teka yung mukha ko.
Nawala ng internet.
Pakipatay na lang yung ilaw sa ating tech. Oo. Nakikita yung aking T- T-zone.
Ah, sino?
<laughs> Ayun. So, si Reynante Tolentino, Governor Reynante Tolentino ng Aurora.
Ah, Tolentino.
Nandun din si uh, Governor, um, si Governor, uh, ano ng governor sa Bulacan? Fernando?
Fernando, yung artista.
Daniel Fernando, uh, Astista.
Oh, artista yan.
Si uh, Ebdane.
Hmm.
Ebdane sa Zambales.
Zambales. Pangasinan.
Hmm. Pangasinan, wala. North, oo, Central Luzon lang, ma'am.
Aurora. Hindi, sinasama yung Aurora sa Central Luzon.
Aurora nga. Sinabi ko na kanina yung Aurora, si Tolentino, si Reynante Tolentino.
Ay, sinabi, at sino? Mm. Sa, sa, oh.
Ayan.
Sa Pulso ng Bayan twenty twenty-four, may mga governor na na ano eh, nakakuha ng mataas na rating.
Bakit? Ano? Kailan yan? twenty twenty-three? Ay, twenty twenty-four?
twenty twenty-four.
Anong, parang binalita na natin yan. Mm.
Oo, oh, ay. twenty twenty-four, January.
January last, ay, oo!
Si Pineda pala yung ano, si Pineda pala yung si Governor ang pangalawa.
Pangalawa dyan si Governor Oye. Oh, pangalawa dyan si Governor Oye.
Si eh, Garcia yung pangatlo. Hmm.
Hmm.
Siyempre.
Hmm. Wala nang makita sa aking face.
Ay, nag, bakit? Naging multo ka?
Hmm, ayan. Okay na, oo. Sumobra yung, ayan, nakita-kita tuloy yung makintab kong noo.
Ay di, teka, ano pangalan?
Sige.
Bagong Pilipinas?
Bagong Pilipinas Mobile Clinic.
Oo. Ay, yan ang hindi ko, yan ang hindi ko maintindihan eh.
Ang first batch siya. Bakit kailangan may brand? <laughs>
Oo, bakit may branding ang lahat ng bagay?
Oh.
O, di ba? Parang dahil ah, P B B M.
Uh, kas, bago na ba yung Pilipinas? Parang wala <laughs> namang pinagbago.
Oo, ba?
At saka ang tagal ng...
Nung panahon ng matanda, ah, bagong lipunan.
Ah.
Ngayon naman, bagong Pilipinas.
Uh, oh.
Ano yung pinalitan ng bagong Pilipinas?
Ha?
Lumang Pilipinas.
Wala. <laughs> Pilipinas lang.
<laughs>
<laughs> Oh, pero okay yan kasi mas maraming mobile med- medical, mobile clinics. Kasi 'di ba, sino bang nagsimula niya ng mobile clinic?
Mobile, mobile.
Si Senator Risa yan, 'di ba? Risa Hontiveros.
Ah, mm, oh, isa, isa.
Siya ang nauna dyan eh.
Mm.
Sa ano naman yung, ano yung project niya?
Tapos gaya-gaya na iba.
Ayun, ah, mobile clinic nga.
Ah, yung, uh, meron pa, may pangalan siya dun eh.
Hindi ko matandaan, oo.
Kalimutan ko yung pangalan nung, uh, pangalan nung kanyang project. Ah, tapos, uh, mainam to na itinutuloy-tuloy na meron. At sana nga ay nakakarating yan dun sa mga sa mga remote areas talaga, yung tinatawag na GIDA, no?
Hmm.
Geographically isolated.
Pero kung ako tatanungin mo, palakasin na lang nila ang mga ospital, ano?
Uh, oo, yes. Oo.
Sa mga, oh, palakasin, may pondo, may gamot na makukuha.
Dagdagan. Mm-mm.
Hindi lang ganyan sa mga ganyang mission-mission.
Mm-mm.
Ah, kasi kung ah, may regular na matatanggap na gamot yung ah, sa mga R H U at saka sa mga L I, katulad ng community hospital, eh hindi eh, bibilin pa rin ng ano eh, bibilin pa rin nung, nung pasyente, di ba?
Mm-mm. May bayad pa rin. Mm-mm.
Pati yung karayom, pati yung, yung ano, lahat.
Oo, sa mga district hospitals.
Oh, eh, mission, yung medical mission kasi, eh, once in a blue moon, di ba?
Pagpunta mo doon, dala-dala mo yung dextrose, yung ano.
Tapos P R ng mga politiko, no?
Mm-mm.
So, yun pa yung mas nakalutang.
Oh.
Kaya, inuuso nila yung branding. Ayan, pati sasakyan, may ah, branding na para maalala mo yung ano.
Mm. Kasi mantakin mo ah, ito, unahin ang Nueva Ecija. So, alin dyan ang magiging priority? Papaano ang priority mo kung saan mo mapupunta?
Hindi, idadagdag lang yan sa mga ano, sa mga kung ano yung existing na.
Oo. Pero, oh, kaya nga.
Oo.
So, saan? Ala.
Ah, Molan, existing.
Oo.
Hindi, gamit sa loob ng ano, ng halimbawa, kung ah, provincial provincial health office, gagamitin ng provincial health office para sa kanilang mobile.
Sa loob ng ospital?
Nagmo-mobile din kasi sila. O, pandagdag yan na ano, ah, hindi yung isang mobile lang sa oh, sa buong ano.
Hmm. Ganon. Iikot sa buong... Ay, ba't ganon?
Oh, yung mga bus, mga bus nga yung iba eh.
Hmm.
Sa mga nauna.
Kasi pa, kaya nga tinawag na mobile eh. Dapat yon talagang umiikot, walang permanenteng lugar yan. At uh, meron man, oo, kasi kung halimbawa ngayon, andito sa Guimba, o bukas, andyan sa Santo Domingo, hindi dapat nakalagak lang dun sa ospital at kung kailan gustong mag-mobile ng ospital, doon magiging mobile.
No, no permanent address. Hmm. Hindi, pagka nagkakandak sila ng medical mission, oo, hindi yan parang araw-araw eh, lala.
Ha? Hindi siya para sa medical mission.
Ha?
Mobile clinic siya na umiikot.
Aba, eh, hin- alangan namang ah, kung wala namang taong lalarga dyan.
Oh, oy,
Oh, basta merong mobile, may mobile clinic, oh, mobile ah, clinic na isang bus, o di naka-entrega yan sa ano, oo, ganon.
mobile, hindi mobile. <laughs> Dapat may tao, oo. Hmm? Ay, nako. Anyway, so meron daw, magkakaroon din daw yung mga municipalities niyan eh.
Sige, more po, oo, more pogi points ah, hanggang twenty twenty-five.
Lahat. Mm. Oh well. Mm-mm. Pero sana talagang nakakatulong.
Meron naman konti, band-aid.
Oo.